Pabalik na pala kami ng Norte guys. Galing Lucena. At dito na kami sa may Sariaya Bypass. Siyempre dapat may appearance muna tayo. Kahit side mirror lang. Side mirror effect. Ayan si Jeffoy. Sa Candelaria nga muna ang aming tuloy. Doon namin naisipang kumain. Napaglipasan kami ng tanghalian. Kaya ito na magsilbing hapunan namin guys. Uy, idol. Idol Jeffoy, like mo tong video na to. Alright. At nakarating na nga kami guys dito sa bypass ng Candelaria Diversion Road. Dito sa may malapit sa Riles. Ayan, may dumadaan pa na trolley guys. Pinauna na muna namin yan. Paglagpas dito sa Riles, dito na rin kami kakain. May karinderya dito na kulay dilaw sa ilalim ng puno. Lagpas lang ng isang tindahan yan guys. At dito, paparking na kami. Sa lampas ng elf na yan guys, kung nakikita nyo. Dito na kami tatabi para kumain. Meron nga pala tayo ngayong sabaw, kalderetang baboy, tsaka isa't kalahating kanin guys. Umorder na kami dahil gutom na. Siyempre unang subo, thank you Lord. Mabilis ang kain ng pala to guys, kaya ita-timelapse na natin. Pang ikatlong araw na pala natin ngayon guys. Simula nung sira yung bearing natin. Dalawang araw kasi umabot yun. Unang araw sira, pangalawang araw gawa, tapos biyahe. Yung ikatlong araw pabalik na tayo. Patago pa lang yung pagbibideo ko dito pala guys. Baka isipin kasi nila vlogger tayo. At di ko nga namamalayan, patapos na pala ako kumain. Ito, tingin na tayo. Meron din pala sila ditong Goto Batangas guys. Kaya kung gusto nyo, punta lang kayo dito. Ayan o, lalaki ng mga kaldero nila. Nakasalang pa sa kahoy. Dito lang pala sa Abarsosa Eatery yan guys. Madaming mapagpipili ang lutong ulam dito guys. Madali lang din hanapin itong karinderya nila guys. Konting pahinga lang. Eto guys, biyahe na naman kami.
Palabas na kami ng diversion ng Tiaong guys. Sunod na bayan, San Pablo na.
At dito ko na nga rin tatapusin ang ating for today's video ng road trip at food trip ni Jeffoy.
Ito guys yung boundary ng Tiaong tsaka San Pablo. Welcome San Pablo guys. Alright.